Hi! Hello mga kalisen! Unang vlog ngayong taong twenty twenty-four mga kalisen! Ayan, ay Felisa! Ayan guys, tinanggal ko muna yung kanilang mga ano, mga damit dahil nilabhan natin ano. Kasi bagong taon, kailangan labhan natin ang kanilang mga damit. Ayan, at malapit na silang makapon ngayong January mga kalisen. Abang-abang lang kayo dahil i-update ko po kayo sa kanilang pagkapon. Oo, pupunta na naman kami ni Nabet. At ito na si Samba. Ayan yung lalaki. At saka si Kiara. Nandun si Kiara oh, sa baba. Ayan oh, si Kiara. Kiara. Uy, Kiara. Ayan guys, yan yung babae, si Kiara. Ayan, ayan naman si Felisa. Alam nyo mga kalisa, may, may ikukwento ako sa inyo. Alam nyo itong ano ito, nasira na. Oo, nasira yung kanyang ano, yung pag-apakan nila. Kaya ang ginawa ko, yung hagdan, dito ko na lang nilagay. Oo, kasi ito, na-scratch nila sa kakukudkod. Ayan, nagkabutas. Ayan, kinukudkod na naman niya yung aking kamay. Si Samba talaga, oh, mahilig magkudkod. So, andun yung kanilang paglagyan ng tubig. So, tinanggal ko muna yung mga iba nilang bedsheet kasi mostly dito sila sa duyan, pumupunta sa taas. At nag-aagawan talaga yung ating mga Felicitas dito. Nag-aagawan sila dito sa taas, sa mga duyan. Dito sila nag-aagawan, tapos dito, banda, nagaganyan sila mga kalisen. So, eto si Samba. Mm-mm. Ayan, inaagaw-agaw niya. Ayan, ito naman si Kiara. Ayan, si Kiara. Ito si Kiara. Minsan makulit din si Kiara eh. Ayaw mag-ano, ayaw paawat. Yung duyan talagang nakikipag-away. Si Felisa naman walang magawa. Kundi nakatunganga lang siya dyan palagi kapag nag-aaway na itong dalawa. Nag-aagawan sila ng duyan mga kalisen. Kasi ito yung kanilang duyan oh. Pinag-aagawan nila itong duyan. Ayan. Pinag-aagawan nila itong duyan. Oh, yung ano, bola na yan, yung may ano tumutunog, gustong-gusto nilang laruin. Hindi ko alam kung saan napunta yung isa kasi dalawa yan eh. Dalawa. Pero alam ko, nandun na, nakarating na doon sa ilalim doon. Eh, hindi ko pa nakalkal doon. Baka naihagis nila doon mga kalisen. So, ayan. Tignan nyo yung kanilang mga pagkain. Clean up. Dahil dito ko sila pinagsalo-salo nung bagong taon. At saka yung isa dito kasi hindi naman nakasya dito sa taas. So, kukuha tayo ng kanilang kakainin kasi parang gusto nilang magmerienda mga kalisen.
So, ayan na guys. Ito na yung Kitekat. Ayan, Kitekat Junior, paborito nila. Oo, hindi ko sukat akalain. Ano, twenty-eight pesos. So, naalala ko tuloy nung ano, bagong taon, may nagbigay ulit. Nagbigay ulit ng ating mahal na sponsor na si Madam. Ayaw pa mention. So, nagbigay siya ng five hundred pesos mga kalisan noong kasagsagan ng disperas ng bagong taon. At ibinili ko na lahat ng kanilang pagkain kasi nga sabi niya, gusto daw punong-puno ng mga paglagyan ng ating pagkain ng ating mga Felicitas. So, yung sukli niya po, bumili ako ng tatlong kilong soy cat food. Ayan, one hundred twenty yon. And then, yung sukli niya, binili ko na lahat ng Kitekat ah, wet cat food mga kalisen. Ayan. Mm-mm. Ay, dapat hindi ko pa pala pinapakita yung pangalan kasi hindi naman sponsor. Charles! Ayan. Ayan na yung ating merienda ni ating Felicitas Kiara Samba at Mama Cat Felisa. So, eto, maglagay lang tayo dito ha. Nagkukutsara lang kasi ito, tira nila kanina. Ayan, tira, tira, tira nila kanina ito nung kani-kanina lang. Ayan, merienda nila. Ayan. Huwag na kayo mag-agawan dyan. Dito na. Ikaw na dyan. Oh. Para tag-isa kayo. Ayan guys. Ang ginagawa ko talaga, ano lang, konti-konti lang naman. Baka sabihin ng iba bakit ang konti yung binibigay. Actually, busog naman sila mga kalisan kasi nga yung soy cat food, yun yung pinapakain ko. Kasi ayaw ko kasing ano, mayroong natitira dito sa kanila pagkain kasi nalalanggam. Gusto ko yung malinis palagi. One time nga binigyan ko sila ng marami, hindi naman nila naubos. Eh, yung soy cat food, kapag nahanginan ng matagal, lalambot yan, mas lalo na nilang hindi ginugusto. Kapag, kaya ang ginagawa ko, konti-konti lang ang binibigay ko para sure na makain lahat nila talaga. So, walang masasayang kung gano'n ang gagawin natin. And then, si Pancho din nandyan sa labas, binibigyan din natin. Kaya lang, hindi ko lang na bibidyoan. Kasi sobrang mailap. Alam nyo naman yung mga nauna namin video. Sobrang mailap talaga si Pancho. Oo. Kaya nga kinakausap ko rin siya one time na sana wag na siyang mailap kasi hindi ko naman inaano. Wala naman ng ano kasi, kaso ang sabi ng iba, baka daw na trauma. Baka daw may nangyari sa kanya noong ano. So, ganun daw talaga yung mga pusa, natutraumatize minsan. Kaya, yun ang sanhi kung bakit sila maging mailapin sa mga tao. Pero, ang importante ay kumakain naman siya. At sinisilip niya talaga yung uh, kanyang mga anak na sina Kiara, Felisa, tsaka si ano, Samba. O, ayan na. Ito na, Felisa. Ayan na yung ano. So, mamayang gabi ulit, bibigyan ulit natin ng pagkain nila. Ganun ang ginagawa ko. Konti-konti lang para hindi talaga masayang. So, ngayon, ang tinira ko lang na kanilang ano ay yung uh, Ano, ito lang. Ito lang kwintas ang tinira ko at hinayaan ko na lang muna silang ganito hubad siya. Talagang napakakikintab ang kanilang mga kulay, mga kalisan. Ayun, no, tignan nyo nga naman. Ang lulusog na, oh, si Mama Cat Felisa talaga. Ang lulusog. Pero ito, bardo, bordagulan din ito minsan eh. Oo, sobrang bordagulan din ito si Mama Cat Felisa. May pagkamaldita, oo, pero hindi naman siya nangangagat. Mabait yan. Malambing, ayan. Ito naman si Samba, sobrang bait. Ito yung medyo may pagka sungit. Ayan, si Kiara. May pagkamaldita minsan. Nagmana kay papa niya na Pancho at yung itong si Felisa ay sobrang mabait. Nagmana si Samba sa kanya. So, ayan lamang mga kalisan yung ating update. Ayan, isasarado na natin yung kanilang cage. And advance happy Three Kings sa inyong lahat mga kalisan. And happy New Year sa atin. Bye-bye!